Kung sa tingin nyo malas kayo sa pamumuhay ay isa na dito si Jovel. Si Jovel ay nakatira sa Sitio Bolo, Barangay Duran. Sa umaga, ang trabaho ni Jovel ay maaga pa siyang gumigising para magtrabaho. Sa isang bahay ay dalawa na lang sila ni Jovel, yung kanyang itay at siya. Dahil sa may sakit yung kanyang itay, kaya kailangan niyang magtrabaho para kahit paano may makain din sila. At pagkatapos ni Jovel sa kanyang trabaho ay pag-uwi niya ay iigib naman siya. At ito yung masakit kay Jovel dahil isa lang yung paa ni Jovel. Mahirap sa part ni Jovel pero kailangan niyang kayanin para sa kanyang itay. Dahil yung kanyang itay ay mayroong dinadalang sakit. Kaya sa may gustong tumulong financially kay Jovel, nasa comment section lang yung GCash number namin. At paki-share na lang ng ating video para makatulong din kayo kay Jovel. At pagdating ni Jovel sa kanilang bahay, ay kaagad naman si Jovel umalis para kumuha ng hagunoy. Dahil hindi nila kayang bumili ng gamot dahil yung kanyang itay ay sumasakit yung kanyang ulo. Kaya ito na lang yung ginagawa ni Jovel, pumipitas siya ng hagunoy at kailangan itong idaan sa apoy at pagkatapos ay ilagay na ni Jovel sa ulo ng kanyang itay. At ito na yung silbing gamot para sa sakit ng ulo ng kanyang itay.
Yung hagunoy niyan, yan yung Yung gamot para sa sakit sa ulo.
para sa ulo. Oo. Kuan mat gamot nga kuan.
Ngay bakal.
So yun mga idol, dahil naka 1 million views na tayo, kaya mag-share tayo ng tulong ngayon. At thank you so much nga pala kay Mara Castillo and kay Joy Casti. Thank you so much sa inyo dahil sa inyo nakatulong na naman tayo. Isang tao naman yung natulungan natin. So yun mga idol, and God bless. Baka sa mga next na video, baka kayo naman yung matulungan namin. So God bless.
Maraming salamat nga po pala kay Mara Castillo dyan sa China at saka kay Joy Castidad dyan sa Europe. At saka nagpapasalamat din po ako sa ating mga vlogger na si GALAWANGBERT TV at saka kay Kasimpol. Sana po matulungan niyo po kami especially sa aking tatay po na may sakit, na sana po may magbigay po ng tulong sa kanya na makabili po ng gamot para mabuti na po yung pakiramdam niya.
Kaya sa mga may mabuting pusong tumulong kay Jovel, nasa comment section na yung GCash number namin. And gusto ko lang magpasalamat kay Mara Castillo and kay Joy Castidad sa pagtulong niya kay Jovel. God bless sa inyong dalawa. Sana may mabuting pusong taong tumulong kay Jovel. God bless sa inyong lahat.